Ayan na. May dala ng pagkain. Natin, may dala ka ba pagkain? Wala ka kay Kyle. May pa-birthday sa akin. Ano ka? Check mo dali, tara. Pa-birthday daw niya sa akin yon. Oh. <laughs> Happy birthday to me.
Sana all!
Ayan o. <laughs> Ayan o, pa-birthday sa akin o. Ano? Ikaw talaga, grabe. <laughs> Konting uh, salo-salo lang. Meron tayong pizza. Pa-birthday ni Kyle. <laughs> French fries, chicken, and nga pasta. And ganito lang aming kasiyahan. Kain tayo. Ito lang ang kain ko. Picture muna kayo. One, two, sali ako. Okay. One, two. Isa pa. One, two, three. Happy birthday!
Dame un grr, un grr, un grr, un grr. Dame un grr, un grr.
Ayan na. May dala ng pagkain. Natin. May dala ka ba pagkain? Tagal naman. May dala ka ba?
Ba wala ha?
May dala ka ba pagkain?
Wala.
Bakit nabasina ka? Eh, di ba birthday ko dapat may pagkain kang dala?
Bakit? Saan ba pagkain ha?
Kala ko dala-dala mo.
Hmm?
Samo.
Wala akong pagkain.
Tabi, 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 tabi.
Wala ba si Kai?
Wala ka kay Kyle. May pa-birthday sa akin. Ano ka? Check mo dali, tara. Ano, bida-bida si Kyle yun. <laughs> Teka.
May french fries?
Oh, pa-birthday daw niya sa akin yon. Oh. <laughs> Happy birthday to me.
Sana all!
Ano? <laughs> Sabi ko thank you, oh. Sabi ko, ma, tirahin natin yun. Tara, kakain tayo. Papahiyain natin si Kuya Chop. <laughs> Later. Oh, ano na, ito na, huy. Pa-birthday din ka, halika. Kaya, ayan, no, pa-birthday sa akin, no.
Ano na?
Ano? Ikaw talaga, grabe. <laughs> Happy birthday daw. Sige, konting celebration lang tayo. Magpapalut, magpapain si mami yata.
Ma, may sponsor na ang pizza sa galing yan?
May, pi- ah, may pizza pala dun, hindi ko napansin. May mga sponsorship na.
Hindi umabot, sorry.
Mm nga. Buksan mo electric fan, te.
Sorry, Jerry. Hindi, hindi.
Sandali.
Nalabas ka?
Ngayon na. Gutom na ang birthday celebrant. Alam mo ito, laging gutom.
Birthday celebration.
<laughs> Yung mga nakapambahay.
Laki naman ng kawali.
Nakapambahay lang kami.
Sabi nandito ito seryoso?
Nandali lang. Okay na, nagpe-prepare na kami. Oh, fettuccine pala yan. Sala-sala naman yung may birthday na ito. Sumpa ako. Hindi ka marunong, no? Ako. Kasi, ako na. May papainitin ka pa ba o ano?
May mechado ka ba daw?
Hindi na muna. Ito na muna. Pag nagutom na mamayang gabi, mga alas onse, kain ulit. <laughs> Ito sa'yo?
Ano nga ito?
Nasaan ang sauce natin?
Ano ba?
Teka lang, parang di kita nakita nag-bless pala. Okay. Kaya mga nakapambahay lang kami ha.
Akin na yung pink, akin na yung pink.
Kasi kami po ay kami po ay bahay lang. Wala kaming ano, dito lang kami sa bahay namin. Ito chili naman, oh, solsol. Ito kay Kyle po.
Hmm, kailan ka nga ng sauce niya? Ay, talaga.
Ang dami, di ba? Yan lang aming handa.
Happy na birthday pa!
Forever young. <laughs> Ayun ang mga ilang mga teams ng mga may birthday ngayon. I wanna be forever young. Ayan, oh. Ito chili, sarap. Yung favorite ng lahat. Okay. Sando ka mo ng sauce yung iyo. Hindi ka baka kasi matapon para alam mo kung gaano karami yung gusto mo. And this is the thing. Ah, iyo po. Yan. Wala naman masyadong handa kaya okay lang yan. Okay. Doon ka na mag-charge sa loob. Meron naman french fries pa birthday ni Kyle. Thank you. Hindi, meron kami ng pizza. Yahoo! Hoo-hoo! Kanya ako. Ba? May bonus na lang, oh, be. Isa pa. Okay na. Parang kulang ako ng spoon and fork dito, be. Mas gulay ko. Ay ba na magpapapicture dali.
Pangit ko.
Oo, tayo dahil na nakambahay job.
Ah, you want basil?
Hindi na kami bumili ng ice ng ng ano ng cake kasi nga.
You want chess?
Yan, simpleng salo-salo. Pa-picture tayo. Okay. Picture muna kayo. One, two, sali ako. Okay. One, two. Isa pa. One, two, three. Happy birthday! Kakain muna kami. Sige. Sige na, kain na tayo. Woo! Out pa tayo. Pakita nga tayo doon. Okay, one. Tingin doon. Kita ka dyan. Two. Isa pa. One, two. Okay na, thank you. Kain tayo. Ito ay tanghalian at saka gabihan na.
Huh?
Party pig.
You want chess?
Yung gusto ng cheese ito, oh.
May chess dito, may chess.
Tapos, meron siyang chicken.
Ang munting salo-salo. Pwede tayo ng ating maiwaga. May kasamang lamang langaw, be. Oh, grabe. Oh, galit na galit siya. Wala ka pizza. <laughs> Gusto mo pizza? Ano gusto mo? Ito, ito. Ito pa. Ito lang. Dulo siya eh. Ikaw kuya, kaya mo niyan ha. Chicken me. Kinakamay na oh. <laughs>
Tama na.
Parang galit na galit yan sa tinapay ah. Kuya, price. Mama, ano gusto mong price?
Na.
Ay, takbo nito. Ayun. Picture ko kuya. Kuya. One, tingin sa akin. One, two. One, two, three. Okay. Magte ten minutes lang tayo. Tapos, sasabit na ako sa picturean. Kain tayo. Konti lang yun, minutes. Nagsimba na ako, sumimba na kami ni Mama kanina sa Sariaya. Tapos sumilip kami doon sa Tsunami Alert.
Birthday si Kuya Job. Oh, galing talaga eh.
Isa daw.
Ah. Ah, nandiyan pala si Kuya Job. Babawi na lang yan.
Hindi yun, malayo yun. Ganyan din ako nung bata ako. Kay Putol.
Parang naman ako timawang kumain. Ano ba yan?
Inom na rin ako nung iniinom mo, nakakapahit daw yun eh.
Nakatatlong box ako.
Baka naman nag-A A A ka.
Kasi manok.
Kumusta sa school?
Hindi ko na naman manok eh.
Ikaw po yung naka-time in ba, kuya? Tapos na, tapos ang work mo?
Ano?
Hmm, may tinapay pala dyan. Ay, ito pala, pizza. Tumitingin si mami kahapon ng ano, ng cake. Sabi ko, ah, huwag na, tama na yun. Cake or pizza. Pizza na lang daw.
Sabi ko eh. Hindi pinalapit lang ng konti yung sauce.
Hindi, okay lang. Perfect nga eh. Wala namang garbog-garbong vlog-vlog. Kain na agad. Ang dami namin celebration ng birthday ko. Magastos na ako. Di ba? Sabi ko tama na.
Mm, mm, mm.
Ah, harap na ba?
Wala nga. Sabi.
Sarap. Hindi siya maalat. Yung ano, yung chicken medyo may konting kick. Yung pasta, perfect na yung lasa niya.
Ba't alam mo dyan na birthday mo?
Hmm?
Alam mo dyan na birthday mo?
Hindi?
Alam mo dyan na birthday mo?
Sino?
Feeling? Yung sabi ka?
Pinas ko kanina eh.
Ah.
Huli na naman ako na-post, huli na. Ayoko sana mag-post, kaya lang, masisira yung traditional ko.
Parang gusto kong coke.
Hmm. Masisira yung tradition ko.
Kasi yung coke ko akin.
Tara, paalam mo tayo, ma. Bye-bye na muna. Bye-bye. Happy birthday to me. Konting uh, salo-salo lang. Meron tayong pizza, pa-birthday ni Kyle, <laughs> french fries, chicken, and nga pasta. And ganito lang aming kasiyahan. So, ako muna yung magsosolo. Kulang pa yung aking vlog. So, babalikan naman aking mami. Kakain si birthday celebrant, forever young.
Eh, ano ko? Akin na.
Kain tayo.
Kuha ka dun.
Ito lang ang kain ko. Ah.
Kami kami bagay. Ikaw ba, Kuya Jack?
Ito, mahal.
Ano yan? Iniinom mo? Lagay niyo kulay. Diyos?
Naka-juice siya eh.
Extra Diyos?
Yung lagi niyang nasa bulsa, na juice.
Ano kasi na? Ano yan sa'yo? Sige, sige.
Mm. Baka nabasa mo kaya, kuya, sa Coke.
Sige, lagyan ko pa ng iba mo
Ha? Ngayon kay Kyle eh.
Okay lang yan. Kailangan din ng yelo eh.
Ano madamot ng nanay, ano? <laughs>
<laughs> Hmm, kuha lang. Kuha kita ng yelo. Kyle, kuya. Kuha ka na to. Hindi mo sa soft drinks?
Magkano po mag-ayos
Okay lang yan. Kasi kala niya wala soft drinks, <laughs> kaya siya nag-ice tea kanya. <laughs> Meron pang isang soft drinks sa loob eh. Favorite ko kasi to. Um, dahil magkasama sila. Siyempre nung bata ako, pansit bihon yan eh. <laughs> Nag-level up na ako. So,
Ah, pala pala na my day.
mm,
Eh, gaya.
yung akin,
Ito rin.
pumunta kami sa Sariaya, totoo may alert. Takot namin.
Hindi daw habagat daw yun daddy, sabi nila. Habagat daw yun. Tapos sasamahan pa ng alert.
Ang takot ko eh. Tapos walang tao.
Tapos parang hinihila yung mga...
Hmm. Hindi, alam mo, yung ganung scenario, okay lang.
Walang hangin, pero ang lakas ng alon.
Walang hangin, tahimik yung dagat, ang maingay lang doon, yung, yung galit, yung waves. Tapos walang tao. Ang nakita lang namin doon, isa yata, dalawa lang. Pero usually, mga ganung oras, may mga tao doon. Naisip ko, baka sila ay pina, bakit, di ba? Pina-evacuate nga.
Hindi doon eh.
Pwede.
Na-interview ko nga yun doon. Ang nakakatawa dyan, ang intro namin, papasok namin doon, yung alam mo sinilantang resort, saktong papasok namin, sinilanta.
Nahabagat. Walang bubong eh.
Sinilanta talaga, wasak-wasak yung resort. Tapos dinadaan natin doon sa may side dati, sinaraduhan na.
Wala na.
Meron siyang daanan, pero yung,
Ano lang. Lakad lang.
yung dinadaan natin maliit doon, yung daan natin pinupunta sa dalaan. Tanda din yung birthday ko. Nung nasira yung cellphone mo.
Hmm. Yung may ano.
Ang tagal ah.
Hindi ko gets.
Hmm. Hindi na lang. <laughs> Hindi, ayos lang yan, kuya. Si kuya, si kuya nagpapayaman eh.
Oo. Nandun yung mapapalunod. Ano? Wala. Iba na.
Nalapit.
Mas galing. Yung shorty.
Sarap siya. At least ano siya, yung hindi siya nakakautak, nakakaumay.
Hindi ko na hindi nakapapos na.
Hmm.
Sabi niya nga ba?
Hindi na nakakauta.
Oo nga, kaya ayoko ng ganun.
Ay, dati anniversary ng Chota kahapon.
Mm. Mm.
Kasi the day before,
Tsaka tayo, kakain na kita. Ito na.
nalimutan ko yung Chota kahapon. Busy kasi ako. Sorry po. Pero naalala kita kanina. Sabi ko parang meron may, parang meron may July thirty.
All purpose ko yung tinanggal mo.
Hmm. Masarap siya pero nakakaumay.
Kain tayo ng ano, fresh fresh ng pa-birthday ni Nicole. Baka magtampo ito.
Pahinga ko.
Ano?
Ano po yung manok? Yung ano mo? Yung...
Sabinan? Huwag mo naman pagpagpagpano sa ano. <laughs> Sabi ko na may bilangan tayo. Mga tigagala ba lang? Kukunting chicken natin na.
Hindi ko naluto yung chicken.
Mm-hmm.
Hindi pa doon ng piraso.
Hindi na naman kasi mauubos yan.
Hmm.
Mga isang linggo tayo mag-uubos. Kaya tayo, ilang linggo tayo nag-ubos ng pagkain kay Job nung birthday niya. Nung bumagyo.
Isang linggo yata eh.
May binigyan pa tayo nun, ha?
Ano ba niluto ko nun? Spaghetti?
Pare.
Kaldera, oo, yung naging pares-pares.
Ah, last year yun. Last year na.
Nung last year yan.
Itong last birthday mo, anong handa ko? Wrapping.
Paano po tayo? Okay.
Na inihaw.
Kuya, gusto mo ba? Noodles?
Isang panlok po.
Ay, hindi na ako nag-ihaw noon. Ano? May, may nahol kami noodles sa'yo.
Kalahati po, kalahati lang.
Naka-video ba yan?
Yeah. Uh, uh, uh.
Hindi ba yung, ano, hindi pinutol? Birthday mo kasi bawal daw.
Bawal daw putulin. Sobra ka? Bigyan mo sa akin. Okay. Oh! Bah, bibihira ako, be. Dati kasi, bihon ang tinitira natin. Tsaka bibihira tayo bumili ng fettuccine, no? Mas magandang fettuccine. Pwede mo pala gamitin sa ano, ramen.
Yan yung noodles natin nung nandito yung mga kalaban sa politika. Ganyan din yung lasa.
Kalaban sa politics, mga mahaba-baba.
Mm-hmm.
Oo, sige lang. Birthday kayo yun eh. February.
Buti na lang, maganda yung noodles natin.
Pwede bang walang hipon? Ah, ah. Yaman ni mama sa hipon eh.
Hindi kasi sa akin pala pag walang hipon o white sauce.
Okay. Gusto mo pa ba? Pasta?
Kasi nga, pag nagluto ako ng ganyan, walang hipon, hindi masaya. Ano?
Hindi talaga masaya. Pero mas maganda yung hipon na hibi. Hibi eh. Hibi.
Bala ko pala sugpo yung malalaki, wala na available.
Hibi. Hibi ba tawag doon? Ibinibili sa tindahan?
Ano kasi kay ate, pag ito isang daan lang. So,
Oo. Nakatake to na ako. Paalam tayo. Later po. Bye-bye!
Dame un grr, un grr, un grr, un grr. Dame un grr, Dame un.